Kumusta, kumusta? Actually, this is Luisa. Before talagang pinangalanan natin ito ng Earn with Luisa, no? Ngayon po, binago ko po ng Luisa Lulu kasi po talaga pong ano, limited yung mai-upload ko ng mga videos, no? Pag once na ang pangalan is Earn with Luisa. Free talk lang po tayo dito ngayon kasi actually hindi pa ako nakapaghanda talaga na kung ano yung mga pang-edit-edit na yan kasi medyo doon ako mahina, no, sa pag-edit ng videos. But anyway, thank you so much po na nandito pa rin po kayo sa channel na to and hopefully po makakatulong pa rin po ako sa inyo regarding po sa financial um, literacy naman po yung ituturo natin dito. But don't worry, mayroon pa rin po tayong mga kitaan po na share ko rin po dito kasi po yun naman talaga yung pinaka-goal natin, makakatulong po sa mga iba't ibang tao. Ngayon po itong ano topic ko na to po is about um, about security po ng family. Kasi di ba pag once na ano naghahanap tayo ng kitaan, marami naman talaga tayong mga nanay, tatay, papa, mama, di ba? Mga ano diyan na may mga responsibilities po sa family. Kaya tayo naghahanap talaga ng mga kitaan na magaganda kasi po mayroon tayong tinutustusan, mayroon tayong pinoprovidean, ganun po. So ito pong ano na to is um, kailangan din po alam natin kung paano natin din i-secured yung family natin even uh, kung ano man po yung mangyari sa atin. Kaya po um, pinasok ko po talaga yung pagiging financial advisor kasi nakikita ko po na isa rin po siya sa parang um, magandang feeling, no, na makakatulong, no, sa, sa mga tao kasi we are teaching here uh, kung paano talaga i-secure yung family natin. Now, maraming mga nagtatanong, bakit pa kailangan yung life insurance na yan? Now, ganito lang po, no? If ikaw yung taong um, nagkaroon ka ng, ng uh, pabahay, like for example, sa Pag-ibig, or di kaya naka, naka-loan ka sa mga bangko, or di kaya nakaranas ka na, ano, na, na tayo mismo ini-insured, no? Like for example, sa, sa Pag-ibig, di ba, ini-insured ang mga borrowers. Kasi po, security po yun, no, ng establishment. Security po, po nila yun na kahit ano man po yung mangyari, bayad po yung utang. Ganun lang po siya. So, the same din po yan sa life insurance. Kaya tayo um, kailangan ito kasi nga security din po ng family. Alam naman natin na hindi natin hawak yung mga buhay natin. Tama po ba? Agree po ba kayo doon? Mayroong iba nawawala sa mundo dahil lang natutulog, binangungot, di ba? Mayroong iba paglabas pa lang ng bahay, nabundol, di ba? O di kaya um, kumain lang sa labas, inatake. Di ba, daming mga cases na ganyan, hindi naman talaga mapaghandaan yan eh. Literally, no? Hindi talaga siya mapaghandaan kasi hindi mo alam kung anong, anong mangyayari sa atin every day, every minute, every hour. So ngayon po, yun po yung kasagutan. Ang life insurance kasi ay para mapaghandaan po yung mga hindi inaasahan. Kasi lahat tayo may mahal sa buhay. Tama, mahal natin yung mga pamilya natin, mga anak natin, mga magulang natin. Eh what if po tayo lang yung inaasahan nila? What if po yung, yung income lang po natin ang siyang um, tumutustos sa pangangailangan sa pang-araw-araw na gastusin. At what if po mayroong mangyari ta- sa atin na biglaan at wala tayong savings, walang ano, walang hindi nakapaghanda sa mga mga ganyang pangyayari. So biglang maputol po, pa, bigla silang parang parang ma, ma, mabaldado, no, wala silang mapupuntahan, no, kasi wala nang maaasahan. Yun po yung ano um, gamit po ng insurance. Talaga pong um, ito po yung siyang dumudugtong sa kinabukasan ng mga pamilya natin. Siya yung sasalo sa mga naiwanan natin. No, if ever napaghandaan, napaghandaan natin ito, napaghandaan natin ito ahead of time, talaga pong mayroon silang matatakbuhan. Ganun lang po siya. Tsaka ang ano naman eh, uh, kayang-kaya po talaga, no, yung, yung presyo ng insurance. Mas mahal pa nga yung ano, yung kape sa Starbucks <laughs> kaysa sa presyo ng insurance. Na-mention ko talaga yung ano, no, kasi totoo naman, one hundred plus yung mga kape nila. Kung tutuusin, mas mahal pa po yan kaysa sa uh, insurances. You, you can get as much as one thousand five hundred, two thousand, ganyan na, na monthly. Depende po yan sa kakayahan mo. Huwag ka rin pong kumuha sa sobra sa kakayahan mo. Kaya mayroon tayong ano eh, mayroon tayong tool po na kung saan ma-analyze natin kung ano yung kaya mo. Now, marami pa po akong mga i-upload na mga videos dito, more po na mga knowledge or, or ideas about nito. And then, um, mayroon din po akong mga ituturo sa inyo dito kung paano tayo makakasave with protection, mga ganyan po. So, just follow, continue following this uh, channel po para po makukuha nyo yung mga ideas na yan. Libre naman eh, wala namang mawawala, di ba? So, uh, magtuturo lang po ako ng mga financial literacy po na kung saan makakakuha kayo ng idea na kahit sa kakakonting uh, kita, pwede ka pa rin pong makapag-save po para sa kinabukasan. Kasi minsan yun yung kinakalimutan eh. Minsan para tayong um, ano lang, yung, yung um, nabubuhay lang sa kung anong mayroon ngayon, pero wala nang na, na ano sa, sa, ano, sa, sa future. So yung iba kasi, ay, ito lang kasi yung kaya ko, ito lang kasi yung ano, yung magawa ng, ng income ko. Mayroon po, no? The more po na mas paghandaan niyo po kung kulang-kulang na yung income mo ngayon. Kasi kung kulang-kulang na, na yan ngayon, na wala pang emergency na nangyari, paano kung mayroong emergency later on? Saan tayo tatakbo? Tatakbo tayo sa mga utang-utang na naman at mas lulubog po tayo, di ba? Kaya dapat po nating alamin kung paano paghandaan ang mga yan. So hopefully po makatulong ko kayo sa inyo, uh, um, makatulong ako sa inyo dito in the future kasi po talaga pong sisikapin kong mag-upload ng mga videos sa kung saan makakuha kayo ng mga ideas. Kukunting mga ideas lang naman yung uh, ituturo ko per video para po hindi hahaba ng husto. Okay, thank you so much po. Just comment lang po kayo dyan sa baba if ever po na mayroon kayong katanungan at kung mayroon kayong gustong alamin, no, tungkol sa, sa life insurance. Thank you so much!